Good morning, good morning, good morning guys. Ah, Ito, uh, nagbabalik si K S P H T V guys. Uh, today's video guys, uh, ipeflex ko lang kung paano ko gumawa ng kape at uminom ng kape. So, ayun, abang-abang lang. So, ito guys, may tatlong flavor kami. May barako, merong uh, uh, Arabica, yan. Barako, ito yung sinasabi ko kaninang barako at saka espresso. So yung tinimpla natin guys ngayon is barako kasi alam niyo naman mas masarap yung barako. Uh, galing sa Batangas to, kaping Batangas kumbaga. So ayun, at uh, ito, nagkuha na tayo dito, gumawa na tayo. So ayan guys, uh, okay na okay na siguro to. O yun. At ito, i-timpla na tayo guys. Salin muna tayo ng kape guys. Brewed coffee. Ito po yung brewed coffee natin sa umaga. Yan. No sugar po yan. Then, uminom tayo. So, ayan guys. Umuusok-usok pa yung kape natin. Morning break. Morning coffee break, uh, coffee break guys. So, ito. Mm-hmm, namnam talaga ang kapeng barako guys. Ah, sarap. So guys, hanggang dito na lang at maraming salamat. Bye-bye.